Proof of Registration. Ano ang layunin ng Kasurog, Inc.? Makapagbigay tulong sa mga miyembro, lalo na sa iyong mga walang sapat na kakayahang makapagbigay ng marangal o maayos na burol para sa namayapang mahal sa buhay. Adhikain na pagaanin ang damdamin ng mga pamilyang nagdadalamhati dahil sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay sa pamamagitan ng mga benepisyo katulad ng libreng funeral service, cash assistance, groceries, flowers, at tarpaulin. Paano maging miyembro ng Kasurog, Inc.? Nasa edad na 18 taong gulang pataas. Nakatira sa lugar na sakop ng operasyon ng Kasurog, Inc. Dumalo sa isang membership orientation upang maunawaan ang mga kaakibat na panuntunan, benepisyo, at mga obligasyon. Magsumite ng isa sa mga sumusunod na dokumento: Barangay Certification of Residency, any government-issued ID, or any valid ID with picture and signature. Mag-fill up ng application form at bayaran ang mga sumusunod. Membership fee na nagkakahalaga ng 250 piso. First monthly dues na nagkakahalaga ng 60 piso. Tulong kapatid contribution na nagkakahalaga ng 10 piso. Sa kabuuang halaga na 320 piso. Bumili ng membership booklet at isulat ang mga angkop at hinihinging impormasyon. Mga dapat tandaan. Importante na kumpleto ang mga hinihingi na mga detalye sa application form, lalo na sa taas, height, at timbang, weight. Ang pagsumite ng application form ay hindi nangangahulugan ng automatic na ganap ka ng miyembro ng organisasyon. Ito ay subject for approval pa ng ating Board of Trustees. Policies and Guidelines. Mga obligasyon bilang miyembro. Membership fee, one-time payment. Isang beses na bayarin bilang pagrehistro sa Kasurog, Inc. upang maging miyembro ng nasabing organisasyon. Monthly dues, buwanang kontribusyon bilang miyembro, huhulugan sa loob ng 5 taon. Tulong kapatid contribution, kontribusyon, at tulong para sa bawat miyembro ng Kasurog, Inc. Contestability period. Mayroong 2 taon na contestability period. Ito ang period o panahon na dapat malampasan ng miyembro upang mabigyan ng libreng serbisyo. Pagdating ng araw ng kanyang pagkawala, nagsisimula ang bilang ng 2 taon na contestability period sa araw ng kanyang pagrehistro sa Kasurog, Inc. Free Funeral Service. Ang miyembro ay bibigyan ng buong libreng funeral service ng punerarya kung umabot na siya sa 2 taon o natapos niya ang contestability period o 5 taon na pagiging miyembro ng Kasurog, Inc. Makakatanggap din ng goods at maaari rin makakuha ng tulong pinansyal ang benepisyaryo ng mga yumaong miyembro. Ang halaga ng tulong pinansyal ay nakadepende sa bilang ng buwan ng pagiging kasapi sa Kasurog, Inc. At kung gaano sila kaaktibo sa pagbibigay ng buwanang hulog at tulong kapatid.
Kapag ang miyembro ay yumao nang hindi pa umabot sa 2 taon ang pagiging kasapi nito sa Kasurog, Inc., ito ay sakop pa ng contestability period. Ibig sabihin ay hindi pa sila kwalipikado sa free funeral service, bagkus ay bibigyan na lamang sila ng kalahating diskwento o 50% discount mula sa orihinal na kabuohang halaga ng funeral service o 80,000 piso na nagkakahalaga na 40,000 piso. Kung sakaling hindi kaya ng pamilya ang discounted price na 40,000 piso, maaari silang pumili ng serbisyong abot kaya nilang bayaran, ngunit ito ay wala ng 50% discount. Halimbawa, ang napiling serbisyo ng pamilya ng namayapa ay nagkakahalaga ng 30,000 piso. Yan ang kabuuan na babayaran ng pamilya. Wala nang maipatutupad na diskwento. Maaring maging miyembro ng Kasurog, Inc. ang nasa mga lugar na mayroong funeral tie-up at sakop ng lugar ng operasyon ng organisasyon. Kapag hindi ipinaalam ng pamilya ang pagpanaw ng miyembro o sa anumang kadahilanan ay hindi ang accredited o tie-up na punerarya ang kinuha ng pamilya para sa funeral service, walang maibibigay na serbisyo o benepisyo na makukuha ang benepisyaryo ng pumanaw na miyembro at hindi na maaring bawiin ang anumang naibigay o naibayad na sa Kasurog, Inc. Ang nasabing pagbabayad ng buwanang hulog at ang tulong kapatid contributions ay dapat na mabayadan ng buo o fully paid bago sumapit ang ikatlong buwan mula sa huling petsa ng kanilang pagbayad upang maiwasan ang pagbabago ng contestability period na kung saan ay maaring mabago ang umpisa ng bilang ng 2 taong. Kapag ang miyembro ay naging inaktibo o hindi na nagpatuloy sa paghulog ng monthly dues at tulong kapatid, kailangan pumirma ito ng waiver na magpapatunay na siya ay kusang loob na umalis sa samahan at naiintindihan niya na hindi na siya kwalipikado na makatanggap ng kahit anong benepisyo mula sa organisasyon. Ang serbisyong ibinibigay sa lehitimong miyembro ng Kasurog Inc. ay hindi pwedeng ipagamit o ilipat sa ibang tao. Ito ay benepisyo na eksklusibo para sa isang lehitimong miyembro lang. Non-transferable and non-refundable. Kasurog Inc. Frequently Asked Questions. Biglaan ang pagkawala ng mahal ko sa buhay. Maaari bang ipagamit ko na lang sa kanya ang plano ko sa Kasurog Inc.? Sagot. Ang Kasurog Inc. membership ay hindi transferable. Hindi ito pwedeng ipagamit sa iba. Tanging ang taong nakapangalan sa application form lamang ang maaaring makuha ng serbisyo mula sa Kasurog Inc. Pwede po bang hindi na maghulog sa tulong kapatid? Sagot. Hindi, dahil importante ang tulong kapatid sa ating samahan. Ang mga konseptong ito ay ang pagtutulungan ng mga miyembro ng Kasurog Inc. sa pamamagitan ng pagbibigay ng maliit na halaga sa bawat bilang ng kasapi na nabawian ng buhay. Ito ay gagamitin para sa kaukulang funeral service at sa ibang gastusin ng samahan para sa tarpaulin, bulaklak, goods, at cash assistance para sa beneficiaries. Hindi po ako nakapagbayad ng isang buwan. Kanselado na po ba ng pagiging miyembro ko sa Kasurog Inc.? Sagot.
Hindi po. Tayo ay nagbibigay ng 3 buwan na grace period. Dapat bago sumapit ang ikatlong buwan mula sa huling petsa ng kanilang pagbayad ay ma-fully paid ang mga kulang na bayarin upang maiwasan ang pagbabago ng contestability period. Kung makapagdesisyon po ang pamilya na sa ibang punerarya po sila magpapaserbisyo, makakukuha pa po ba ng benepisyo ang naiwang pamilya ng miyembro? Sagot. Kapag hindi ipinaalam ng pamilya ang pagpanaw ng miyembro o hindi ang accredited o tie-up na punerarya ang kinuha ng pamilya sa anumang kadahilanan, walang maibibigay na serbisyo ang samahan at wala ring makukuhang benepisyo ang mga benepisyaryo ng pumanaw na miyembro. Kapag ang miyembro ay namatay sa pamamagitan ng suicide o pagkitil ng sarili niyang buhay, may makukuha din po bang benepisyo at funeral service? Sagot. Kung ang miyembro ay pumanaw dahil sa suicide, siya ay mabibigyan pa din ng kaukulang funeral service subalit walang makukuhang benepisyo, cash assistance at goods. Maliban na lang kung may maipasa na medical certificate ang pamilya na nagsasaad na ang yumaong miyembro ay nasa state of insanity o wala sa katinuan o siya ay na-confine sa isang mental institution. Paano po kung namatay ang miyembro sa isang lugar na malayo sa nasasakupang lugar ng operasyon ng Kasurog Inc.? Sagot. Kapag ang isang miyembro ay namatay sa lugar na malayo sa nasasakupang lugar ng operasyon ng Kasurog Inc., ay ipapatupad ang mga sumusunod na panuntunan. Kung gusto ng pamilya na iuwi dito sa lugar na sakop ng Kasurog ang namatay na miyembro, sagot nila ang kabayaran sa pagbiyahe o transport ng nasabing miyembro. Kapag naiuwi o dumating na ang miyembro na binawian ng buhay sa lugar na sakop ng operasyon ng Kasurog Inc. ay mabibigyan siya ng kaukulang serbisyo batay sa panahon ng pagiging aktibong miyembro ng namatay. Paano po pag nagdesisyon na akong umalis bilang miyembro ng Kasurog Inc.? Sagot. Kapag ang isang miyembro ay hindi na nagpatuloy sa paghulog ng monthly dues o pagbigay ng tulong kapatid, o siya ay kusang umayaw na magpatuloy, ay ipapatupad ang mga sumusunod na panuntunan. Ang mga naihulog o naibayad ay hindi na maaring bawiin o makuha. Ang nasabing miyembro ay pumayag na pumirma ng isang waiver at quitclaim bilang patunay ng kanyang kusang loob na pag-alis sa pagiging kasapi. Walang anumang serbisyo o benepisyo na ibibigay sa pumanaw na miyembro o benepisyaryo nito mula sa araw na siya ay opisyal na umayaw na bilang kasapi. Ano-ano po ang mga benepisyong makukuha ng pamilya o beneficiaries kapag pumanaw ang miyembro? Sagot. Ang mga benepisyo na maaari makuha ng pamilya o benepisyaryo ng pumanaw na miyembro ay tulong pinansyal, ang halaga ay nakasalalay sa gagawing evaluation sa account ng miyembro. Goods o groceries. Tarpaulin. Bulaklak.
Kapag pumanaw na ang miyembro habang nasa contestability period, ano ang serbisyo at benepisyo ang makukuha niya? Sagot. Kapag pumanaw ang miyembro habang nasa loob pa ng contestability period, ibig sabihin ay hindi pa siya kwalipikado sa free funeral service, bagkus ay bibigyan na lamang siya ng kalahating diskwento, 50% discount, mula sa orihinal na kabuohang halaga ng funeral service na 80,000 piso na nagkakahalaga ng 40,000 piso. Ang pamilya ay maaari pa rin makatanggap ng cash assistance depende sa evaluation at goods. Kapag pumanaw na ang miyembro, ano ang proseso upang makatanggap siya ng serbisyo ng Kasurog Inc.? Sagot. Kapag ang miyembro ay binawian ng buhay, kinakailangan na agad maipaalam ito sa tanggapan ng Kasurog Inc. Kailangan isumite sa nasabing tanggapan ang member's booklet at death certificate ng miyembro upang ma-evaluate din ng Kasurog Inc. kung ano ang mga benepisyo na maaaring matanggap ng pamilya. Pre-service sample. Sample of goods. Cash assistance. Thank you. From Kasurog Inc.